Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiaras Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So we have reconsider. We have the situation will improve within the next few weeks. Tignan natin, ha? Kung ano ba yung mga energies na yan. Spirit guide, tignan natin. Ano itong dapat i-reconsider? Ano po itong dapat i-reconsider? We have legal issues. Okay. Kung magsasampa ba kayo ng kaso, ano pa? Meron ba kayong kailangan ayusin dito na sa career ninyo? Mga, ano ba itawag doon? License? Mga license for some of you. Ayan po. So, tignan nyo po kung may kaso man kayo, kakaso man kayo dito. Tignan nyo po kung kaya ba ng oras at pera ninyo. Kasi magastos din talagang magkaso, di ba? Kain oras at kain pera din yan. Kaya pag-isipan nyo po. Kaya madalas ang nangyayari dyan sa mga ganyan is areglo na lamang. Dahil nga magastos at malaking abala. Nakita nyo yung mga, di ba, mga nire-report sa balita, mga nakakalaya pa rin kasi hindi na tinutuloy nung nagreklamo. Malaking abala talaga. So, tignan natin. Kaya po yan, reconsider ninyo ha. Pero yung iba naman sa inyo, kung ano man tong i-reconsider ninyo, pwedeng about sa inyo pong mga legal papers. Baka meron dito na sabihin natin na pwede naman po na meron kayong pakisuyuan, ganyan, or may makakatulong sa inyo. Try nyo rin po, baka may in-offer kasi sa inyo. No? Merong sinuggest, may nirecommend sa inyong isang tao. Pero dahil yung iba sa inyo, you have the time naman before, so go kayo kahit kayo lang yung mag-ayos. Pero ngayon, pwede po na iba na yung sitwasyon, kaya need nyo na na may makaagapay po sa inyo, may makatulong sa inyo. Meron din dito, may bibilhin ba kayo na property? Tapos meron palang legal issues, merong mga usapang legal dun sa bibilhin po ninyo. So nagdadalawang isip kayo kung itutuloy nyo pa ba or hindi na. Tignan natin ano tong the situation will improve. Ano tong the situation will improve? Okay, we have looking you up. So kung may hinahanap man po kayo dito, meron kayong mga nire-research, ayan po. Parang some of you nga, parang randomly nyo lang mahahanap yan eh. Kung may hinahanap man kayong tao dito, kamag-anak, ganyan po. Or anumang information yan.
Tignan natin. So, kayo din, yung iba po sa inyo, earth signs is, ano po, ano yun? Yung dapat araw-araw may natututunan tayo. Yan po, improve nyo po yung inyong sarili. Diba? Hindi lahat i-spoon-fed sa inyo. Katulad nung may mga nagtatanong na, ano po yung meaning ng 222? Yung mga ganon. Lagi, madalas po ako nakakakita ng number 222, number 333. Try nyo pong i-search. Okay? Yan, then makikita nyo na lahat. Ganun po. Kasi, not all people will have time, di ba, na sagutin ka. Not all people will have the energy. So, kayo po, ayan, tulungan nyo po yung inyong sarili. Kapag may mga bagay po kayo na hindi naintindihan, kasi meron naman nga makikita sa internet. Ganun po. Tignan natin. Okay, ano tong within the next few weeks? Within the next few weeks, we have bad habits. Okay, within the next few weeks, maaari po na meron dito, no? Parang ebidensya yung nakikita ko rito eh. Meron ba kayong kakilala na may mga bad habits? Nasa community ninyo, sa pamilya ninyo, baka po mahuli. Ayun yung pinapakita rito. The situation will improve kasi yung iba sa inyo kung may nag-a-addict man dyan, ano, na kapitbahay nyo, kalugar nyo, kasama nyo sa bahay, so natatakot yung iba sa inyo eh. So, kaya the situation will improve kasi pwedeng mahuli. Kaya lang, ayun, meron ding mahihirapan dito kasi pwedeng yung tao lang na yun yung nagtatrabaho. Yung tao lang na yun yung bumubuhay po sa inyo, ganon. Earth signs, kaya natatakot yung iba sa inyo dito. May natatakot din kayo at the same time. Kaya parang ito, yung reconsider dito, kung kayo man yung magsusumbong, parang gusto mong umatras, parang urong-sulong ka. Tignan natin, pagdating naman po sa career. Okay, sa career naman po. Kamusta po, Spirit Guide? Ang career ni Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. We have Temperance. Ito yung paghihintay. So, napapaisip nga kayo eh. Meron pa ba talagang kapupuntahan? Baka kasi meron nga kayong agency. Ang tagal na. Hindi pa kayo nakakaalis. We have the Magician.
We have Eight of Wands. Okay, sa trabaho naman po, ayan, tiis-tiis lamang daw po. Makakausad din kayo, may improvement din na mangyayari pagdating dito sa inyong trabaho. So, ayan, within the next few weeks for some of you, kung ano man yung hinihintay ninyo, minamanifest ninyo, ginagawa ninyo ng paraan para dito sa inyong negosyo, ay sa inyong trabaho, ayan po, makukuha nyo po siya. Marireceive nyo yung blessings na yon. Tignan po natin pagdating naman sa business. We have the Lovers. Meron tayo ditong Justice. And mayroon po tayo ditong the Hermit. Okay, may naninira ba dito sa negosyo ninyo? Pwedeng dati nyo itong ano eh. Dati nyo itong staff. Parang sinisiraan yung business ninyo. Oo, ayan no. Meron dito. Mukhang hindi nyo napagbigyan yung tao na yan. Kaya ngayon, sinisiraan na niyan yung business ninyo. Five of Swords. May nagtataksil. Meron doble kara dyan sa ano nyo. May doble kara dito na, sa mga staffs po ninyo. Mag-iingat kayo, no? Sa mga, ayan, baka sa kanya nyo pinapalakad yung mga papers, kayo na lang yung mag-ayos. Kasi, alam mo yung parang unti-unti niya nang nalalaman eh kung paano mo ba pinapatakbo yung business mo. Nakakaisip na yung tao na to na kalabanin ka. Kung hindi man kalabanin dyan sa lugar na yan, kundi baka umuwi siya sa lugar nila at mag-business na lang siya. Oo, eh kanino niya natutunan lahat yan? Sa'yo. Kaya huwag kang masyadong magtiwala dito sa mga staffs mo. No, dapat may limit pa rin yan. Knight of Wands, makakabawi naman yung business mo, pero parang hindi pa siya ngayon makakabawi, no? May chance pero hindi pa ngayon. Earth signs. Let's see pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan naman, we have the Empress. We have Seven of Wands. So, kailangan nyo ditong ano, magtipid, ha? May paparating ba na baby sa inyo? We have Two of Wands. Or meron kayong gustong bilhin dito. Yung baby na sinasabi dito, pwedeng sasakyan. For some of you. Baka meron kayong gustong bilhin na sasakyan. Tapos, ayun, mabibili nyo naman siya, kaya lang medyo matagal-tagal pa. Kaya need nyo talaga ditong magtipid. At kung meron pa kayo ditong pwedeng pagkakitaan pa, another source of income, ay get nyo po, i-grab nyo po. Sa pag-ibig naman, we have Ace of Pentacles. We have King of Pentacles. And we have Three of Cups. Okay. Parang meron ng mai-offer sa'yo yung taong ito ngayon eh. Alam mo yung meron na siyang maihaharap sa'yo. Okay.
Wala namang third party, no? Dito sa connection ninyo. More on, ano lang, masaya eh. Masaya yung energy nitong taong ito. Masaya siya na may mai-offer na siya sa'yo. Okay. Tapos, meron lang din ako nakikita dito. Merong may isa-sacrifice dito. 'Di ba meron tayong legal issues dito? So, baka meron dito may asawa na. Pero hiwalay naman sila. Pero yun nga lang, hindi legal. I mean, hindi pa sa papel. Hindi pa sila talaga hiwalay. Hindi pa sila divorce. Hindi pa sila annulled. So, anong nangyayari po dito, ayun, lumalabas pa rin kasi iba sa inyo, parang kayo yung third party. Or third party nyo yung person nyo, tipong ganon. Kaya naman, mukhang gagastusan po. Ayan. Mukhang gagastusan na siya. Baka meron din kasi dito, gusto niya na magpakasal, hindi siya natutuloy dahil nga, meron nga na may issue. Pero ayan, pinapakita, no? Maganda. Kasi makikita mo talaga dito na sincere yung tao sa'yo. At mahal ka talaga niya. Kasi aayusin niya eh kung ano man yung issues niya para makasama ka. So, sa mga may nangangako dyan sa inyo, tignan natin. Kasi baka may nangangako sa inyo dito, eh, ayusin ko yung ano namin, yung divorce namin, ayusin ko yung annulment namin. Let's see kung totoo ba yung sinasabi sa inyo ng person na yan, kung sino man yan, nakadeal mo. Nine of Cups. The Moon. Nako-confuse pa yung taong yan. We have Ten of Wands. Wala pa ako nakikita dito na gagawin niya talaga. Masaya lang siya sa binibigay mong atensyon sa kanya ngayon. Kaya nasasabi niya yan, kaya siya nangangako. Pero alam mo, may kaba yan. May kaba yung tao na yan. Kasi di niya alam kung mapapanindigan ba niya yung sinasabi niya sa'yo. Whether tinanong mo man yan sa kanya or hindi, may kaba po yung taong ito. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo, Earth Signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.